like to do the owners. <laughs> Ito ano na. Haha. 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 Tapos, smile pa. Wala pa rin! Sige, game. Break muna tayo. sige. Okay? Yeah. Ito, Show the pictures. Ganda, di ba? Ang nga natin. Tingnan nga natin. Anong nangyari? Parker, ano nangyari? Ano nangyari? Oy! Oh, Tato mo to eh! Ba't mo siya sinasakta? Oo oh, mo! Awa! Ano ko? Pinipigil na lang ho namin siya eh. Pinipigil na dapat siya itabuhusan, hindi ako eh! Ano sabi mo? Ang sinabi niya kasi, ano, parang dapat hindi ka may kung saan sa nagpupunta. Yun yung sinasabi niya. Ika nga! Nasa lang.